Ganda ng mga manok dito sa Baliuag ngayon. Dumagsa, no? Ay makaganapan sa Baliuag. Ah.
Magkano bisikleta?
Ay, mga sweater, mga maganda lemon sweater to. Bundle ng sago pa, mga ah ito yung mga tinatawag nila mga early bird. Eh.
Lalakas sana ng battery.
Nasa eight months pa lang ang mga age nila mga kamas. May mga early bird kung tawagin nila yan. Maganda ah.
Ay, saglit lang po ah.
Ano?